Ano, football players, pinag-aagawan niyo si Dima? Girls, bibigyan ko kayo ng advice. Hindi yang si Dima yung iniisip niyo. Nag-date kami dati. Ako rin. Ako rin. Nakipag-break siya sa inyong lahat. Alam ko yon. Pero kami, hindi niya pa dinedate. Hindi niyo kasi deserve si Dima. Yun lang yun. Wow, girls! Narinig niyo sila? Bakit? Akala niyo ba kayo yung pinaka-cool dito sa country house? Binibigyan lang namin kayo ng advice. Oo, pabayaan na nga natin yung mga yan. Girls, wag niyong sabihin hindi namin kayo winarningan. Tara na! Well, naiinggit lang yung mga yan. Oo, kasi ex nila si Dima. Hindi nila matanggap na iniwan sila. Basta, akin si Dima. Tapos, relax. Masyado ka namang ma-feeling.
Diana, promise, hindi kita lolokohin. Magiging loyal ako. Hindi kita aawayin. Magiging perfect yung relationship natin dalawa. I love you and I will always love you.
Diana, ano na? Umuo ka na kasi. Timur, i-promise mo rin sa akin na... Girls, kanina ko pa kayo hinahanap. Bakit hindi pa kayo naka-uniform?
Tinraidor ako.
Smiley, alam ko depressed ka. Pero pwede, tumayo ka dyan. Kailangan malaman mo yung bagong rules dito sa country house. Tayo na.
Wala kaming pakialam ngayon sa mga rules na yan. Smiley, I'm happy you're back. Pero huwag ka pupunta sa trailer. Ang pangit ang service, ang pangit.
Ryan, wala ka na bang sasabihin iba? Ryan, doon ka na nga.
Hindi ako aalis, no? Smiley, ano nangyari? Bakit malungkot ka? Bakit? Nag-aalala ka sa akin? Pwede ba kayong lahat? Umalis muna kayo dito. Umalis na kayo.
Okay, aalis na kami. Pero wag mong sabihin hindi ka namin winarningan. Kapag hindi mo sinunod yung rules, problema mo yon.
Smiley, my love, ano nangyari? Pwede mo akong kausapin. Ano nangyari? Talk to me.
Mascot, anong hinihiga-higa mo dyan? Training room to, no? Wala ka sa hotel, tumayo ka dyan. Sabi ng tumayo ka eh.
Eh bakit kayo? Hindi kayo naka-sportswear. Anong ginagawa nyo dito, ha?
Girls, narinig nyo? Sumasagot pa siya. Aha. Wala kang pakialam. Tumayo ka dyan sa mat. Ngayon na. Tayo na. Uupo kami dyan.
Alam nyo, Frogs, umalis na nga kayo. May training kami ngayon. Parating na yung mga bunnies, okay?